Hello everyone! Welcome back to my coaching vlog. Ako na naman po si Coach Jaja Bustos, ang inyong katsikahan pagdating sa fertility issues. Nandito na naman po tayo para mag-coach at mag-share ng mga ideas para sa mga babae na nahihirapang mabuntis. Seven years na po akong tumutulong sa mga hirap mabuntis at napakarami na pong natulungan dito. Lalo na po itong ituturo ko sa inyo sa vlog na ito. Ang magiging topic po natin sa vlog na ito ay patungkol sa aming Traditional Fertility Calendar Method Technique, na kung saan ituturo ko po sa inyo kung ano ba ang tamang araw at tamang bilang ng pakikipagtalik sa ating mga asawa para tayo ay mabilis na mabuntis. Marami Marami po kasing kumakalat ngayon na fertility application sa cellphone. Ito ay parang app na pwede nyong i-download na kung saan na nagtuturo po sila ng uh, mga araw na kung saan madedetect natin kung kailan tayo fertile at kung kailan yung ovulation day natin. Pero alam nyo ba mga mi na para sa akin at para sa training ko, hindi po namin pwedeng sundin ito dahil ang tinuturo po nila ay hindi ganun ka-accurate. Para po sa mga natulungan ng application na ito, well, congratulations dahil naging effective po sa inyo yung application na uh, nada-download sa cellphone na nagtuturo sa atin ng ating fertility days and ovulation day. Pero sa mga hindi natulungan at paulit-ulit na gumagamit nito at hanggang ngayon ay hindi pa rin nabubuntis, mga mima, baka iba po ang uh, technique na kailangan nyong gawin para po kayo ay mabuntis. So baka hindi po para sa inyo itong mga tracker na nada-download sa cellphone. Kaya naman, ang pag-uusapan natin ngayon at ang i-coach ko sa inyo is ano ba ang traditional fertility calendar method na tinatawag para po kayo ay mabuntis. Kaya naman sa mga hindi po natulungan ng app na ito, malay nyo itong traditional fertility calendar method technique po namin ang maging effective sa inyo. Kaya po abangan nyo po at tapusin nyo po ang video na ito para mas marami kayong matutunan. Usually po sa mga application at uh, ganun din po yung tinuturo po ng mga doctors kapag kayo po ay nagpapamonitor ng inyong fertility days at ng ovulation day ninyo, is always po silang nag-i-start sa first day ng regla. Which is dito po sa aking training, ayoko pong mag-rely yung mga members ko doon sa first day ng kanilang regla. Bakit nga ba? Ang tinuturo po ng application at ng mga doktor is applicable lang po ito or perfect lang po ito para sa mga babae na wala namang sakit sa matres at alam nila na regular naman po ang kanilang regla.
Pero kung kayo po ay nagkakaroon ng irregular period, like paiba-iba ng petsa yung regla po ninyo at meron kayong P C O S or meron kayong problem sa matres, hindi po siya applicable at hindi po magiging effective sa inyo yung tinuturo po ng mga doktor at ng fertility application na nada-download sa cellphone. Dahil lagi po silang nakabase sa pinakaunang araw ng regla. Doon po sila unang nag-i-start ng bilang. Pero dito sa training ko, iba po ang technique namin. So ito po yung tinatawag namin na traditional, uh, fertility calendar method technique. So imbis po na sa unang araw tayo ng regla mag-i-start, hindi po kami, uh, nag-i-start doon dahil papaano po kung ang regla natin ay umabot ng ten days? Paano po kapag umabot siya ng two weeks? So hindi rin natin mabibilang kung tama ba talaga ang tracker nila na nag-i-start sila sa pinakaunang araw ng regla. Dahil yung mga application at yung tinuturo po ng mga doctor is for three to four days lang na period. So kapag longer period kayo, hindi nyo siya maia-apply. So dito po sa training ko para sa mga hirap mabuntis, ang tinuturo ko po sa aking mga members ay lagi silang magsisimula ng bilang sa pinakahuling araw na sila ay niregla. So ito po ay pwedeng, uh, sundin ng mga babae na irregular ang period at mahaba ang kanilang regla. Hindi naman kasi natin masasabi na yung regla po natin is always four days, always five days, or always seven days. Minsan po ang regla natin ngayong buwan is dalawang, uh, araw lang, pero next month three to four days na yung regla natin. And then the next month is one week na naman. So, um, paiba-iba yung araw or yung haba ng regla natin, di ba? Kaya po, hindi natin pwedeng sundin yung pinakaunang araw ng regla. Hindi tayo pwedeng magbilang doon. Lalo na kung laging nasisira yung mens natin. So, meron po akong calendar, uh, na hawak dito, mga mi. Ayan, so kapag po sa mga application kayo or sa doctor, ang always po nilang, uh, tinuturo sa inyo is sa unang araw ng regla kayo mag-start ng bilang. Pero dito po sa aking training, always kaming nag-i-start sa pinakahuling araw ng regla. Kasi po yung, uh, application na tinuturo sa cellphone, pang three to four days lang po ang bilangan ng regla doon or five days. Pero kapag yung regla po ninyo is umaabot ng two weeks or minsan two days lang yung regla natin, hindi mag-a-apply yung, uh, nakikita natin sa application. So meron tayong calendar dito, mga mi.
Halimbawa po ay January one nag-start ang inyong regla. Kapag po nag-base uh, tayo sa mga application, ito po ang una nilang tinuturo. So dito tayo mag-i-start ng bilang. E paano po kung ang regla nyo ay umabot na hanggang eleven? So mahihirapan tayong malaman kung kailan ang fertile days natin kasi nga dito tayo nag-start. Paano tayo magiging fertile sa mga uh, susunod na weeks kung may regla pa tayo nun? Kaya po dito sa training ko, ang tinuturo ko is always sa huling araw ng mens. Let's say for example, nag-start ng one ang regla nyo at natapos yan ng eleven. So dito tayo magsisimula ng bilang para malaman natin kung kailan ba tayo fertile. At yung fertile days na yon, kapag nakipagtalik kayo doon, mas mabilis kayong mabubuntis. Okay, so example, eleven po na-stop yung regla ninyo. Kahit patak-patak na po yan, pwede na kayo mag-start ng bilang. So, one, two, three, four, five, six. Ayan. So, pagdating po ng seventeen, eto na po ang estimated na fertile days po ninyo. Eto pong sixteen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, hindi pa po kayo fertile niyan. Kaya kahit makipagtalik kayo sa mga mister nyo ay hindi kayo mabubuntis. Ang possible na fertile days po natin is seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. Yan po ang estimated days ng fertile natin at kapag nakipagtalik kayo sa mister ninyo ng seventeen hanggang twenty-two, malaki pa ang chance na kayo ay mabuntis. Dahil isa sa mga araw na yan ay ovulation day na po ninyo. At kapag kayo ay nakipagtalik ng twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, one, hindi na rin po kayo mabubuntis kasi that, uh, weeks ay hindi na po fertile ang mga babae sa mga araw na yan. At halimbawa, nakipagtalik ka mula seventeen hanggang twenty-two at merong nabuo, syempre twenty-three, twenty-four hanggang sa mga following weeks na yan ay nagsisimula na ang cycle na kayo ay mabuntis. Halimbawa, may nabuo. So, nag-i-start nang mabuo yung baby that weeks hanggang sa babalik na siya sa February one. Kaya po kung mapapansin nyo, hindi tayo sumunod sa pinakaunang araw ng mens dahil kapag sumunod kayo dyan, malilito kayo. Hindi nyo malalaman kung kailan talaga kayo fertile. Kaya always tayong mag-start ng bilang sa pinakahuling araw po ng regla natin. So kahit na three, five, six, seven days po yung regla ninyo, walang problema. Ang importante ay sa pinakahuling patak ng regla kayo mag-start ng bilang. Huwag po sa unang araw ng mens kasi nakakalito po yun. Dahil hindi naman natin mapipredict kung ilang araw lang yung mens natin.
Ayan, so sana ay naintindihan po ninyo yung um, explanation ko tungkol doon sa aming traditional fertility calendar method, mga mi. Dahil alam nyo, malaki ang maitutulong nito sa inyo kumpara doon sa mga application na sinusunod ninyo, dahil yung mga application po ito ay system generated lamang. So prediction lang siya, hindi siya accurate. Binibigyan lang po nila kayo ng estimated day kung uh, kailan kayo fertile. Pero hindi po siya talaga nakakatrack. Kaya dapat ay uh, marunong kayong mag-set up kung uh, kailangan i-set po ninyo doon kung ilang araw yung naging mens po ninyo uh, at uh, kung kailan po siya natapos. So hindi po, hindi po siya pwede na sa unang araw lang tayo ng regla magsisimula ng bilang. Kaya po marami talagang nahihirap ang mabuntis ngayon dahil nga po konti pa lang ang nakakaalam nitong traditional fertility calendar method technique na ito. Kasi ang kumakalat talaga ngayon na um, yung mga tracker is through application, at yun nga yung mga tinuturo po ng mga doctors kasi yun po ang standard na uh, tracker ng uh, pag-check kung kailan tayo fertile. Pero dito sa training namin, kagaya po ng sabi ko, iba po ang technique na tinuturo ko sa aking mga members para sila ay mabilis na mabuntis. So I hope uh, makatulong ito sa inyo. Yung mga nanonood ngayon, disclaimer ko lang, hindi ako espesyalista. Ako po ay online coach lang at itong mga tinuturo ko sa inyo ay experience-based knowledge lamang. Base po yan sa mga tinuro ko sa aking mga members for seven years sa serbisyo at napakarami ng natulungan. Wala naman pong masama, mga mi, kung susundin natin itong technique na ito dahil hindi naman po ito makakasama sa inyo. Ito, ito naman po ay nagtuturo lang kung uh, kailan ba kayo dapat na makipagtalik. So walang masama kung susubukan po ninyo. Malay nyo, ito na po ang makatulong sa inyo. Ayan, so thank you so much po sa lahat ng mga nanood at sa mga gusto pong magpa-training sa akin kung paano mabuntis, yung mga gustong magpa-coach dyan, please i-search nyo lang po ang aking pangalan sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, at para makapag-usap po tayo. Okay? So once again, ako po si Coach Jaja Bustos. Thank you so much for watching.